For today's video naman guys ay kakain tayo dito sa Lyke Bistro dito sa Sai Ying Pun.
Exit B. Yan, kakain tayo.
Bali, sasakay kayo ng lift, paakyat dyan sa B1 na exit. So, ayan, nasa kabila lang siya ng B2 guys. B1. Paglabas nyo ng B1, lalakad lang kayo sa inyong right side ng diretso. Diretso lang guys. So, ang ganda ng mga tindahan dito. Para kang nasa Old Hong Kong ang style niya guys. So, ayan, lakad lang tayo guys ng diretso hanggang sa, siguro nasa mga 2 minutes walk yan. Hanggang dun sa Lyke Tea Bistro. Yan, at dahil nga kasasahod lang natin, ititreat naman natin ang ating sarili at titikman natin ang bubble tea dito sa Lyke Tea Bistro at yung iba pa nilang foods na masarap. Ayan, titikman din natin. Yan, lakad lang kayo ng diretso guys. May madadaanan kayo dyang kanto. Diretso pa rin kayo. Makikita nyo ang Lyke Tea Bistro sa inyong left side. So, nasa kabila siya. Makikita nyo siya. So, ayan guys, nakita na namin ang Lyke Tea Bistro. Ayan siya sa kabila. Ayan. At dahil medyo maaga nga kami ngayon, kakabukas lang nila kaya siguradong hindi pa ganun kadami ang tao. So, ayan yung mga foods nila guys. Meron silang mga bubble tea na iba-ibang flavor. Meron din silang mga pizza, pasta, mga snack nila, chicken wings. Ayan, first time din namin kakain dito. Tara, samahan nyo kami guys na mag food trip. Kasama natin si Majo at si Girl Lalu. Tatlo lang kami guys. Ayan. At may dalawa nang nauna sa amin. So, kaya konti pa lang ang tao dahil nga order Yung set ang in-order namin, good for 3 to 4 person.
Yan, at dumating na nga ang order namin guys.
Ayan, may chicken wings yan guys, may pizza, may pasta, at yung drinks, may bubble tea. At dahil copyright na naman nga ang music sa loob, kailangan natin guys i-mute ang ating video. Ayan, kaya hindi nyo maririnig ang aming maritesan dyan. <laughs> Charot. Nagmamarites. Habang kumakain ay nagmamarites. Ayan.
Yan. Everyday guys, open sila ng 11 a.m. to 9 p.m.
So, yung foods naman guys ay okay naman siya, masarap. Masarap lahat yung na-order namin. Kaya busog-lusog talaga kami guys.
Yan, kung gusto
Gusto nyo umorder ng mga set, meron silang mga set na good for 3 person, 4 person, may mga ganun sila. So, yung in-order namin ay set na good for 3 to 4 person. Kaya medyo madami siya. Tapos, yung kung gusto niyo naman ng isa-isa, okay lang din. Kung yan, order lang kayo ng pasta or order lang kayo ng bubble tea, okay lang din. Yan, mababait din guys yung mga sasalubong sa inyo dyan pagpasok nyo. So, mas masarap kasing kumain kung ang nagsiserve sa inyo ay hindi masungit. <laughs> Kung mababait at naka-smile, mas masarap kumain. At nag-picture din kami dyan na nag-offer sila na pipicturean kami. Ayan. Kaya okay naman guys siya guys. So, siguradong babalikan namin to. Sa mga oras na nga na yan ay mga busog na kaming lahat. At marami pa rin kaming naiwang foods. Kaya itinake out na lang namin at sayang naman. So, ayun guys. Hanggang sa muli ng ating pagpo-food trip. Ayan, ikutin natin ang mga masasarap na kainan dito sa Hong Kong. Hindi lang yung lugar ang iikutin natin, pati yung mga masasarap na kainan dito sa Hong Kong ay itatry din natin. Yan, paminsan-minsan ay ititreat natin ang ating mga sarili guys. Lalo na sa pagkain, huwag nating titipirin ang ating sarili dahil tayo ang nagtatrabaho. Ayan, kaya kailangan huwag nating titipirin sa pagkain ang ating mga sarili. Pag may gusto tayong kainin ay kainin natin habang may trabaho pa tayo. Hanggang sa muli guys, at sa ating mga susunod na video, ayan, abangan nyo lang ang ating mga susunod na video na paggala at pagkain dito sa Hong Kong. Ayan, kaya kung hindi ka pa guys nakalike sa ating channel, please like and subscribe na po para sa ating mga susunod na video ay updated kayo guys. Thank you for watching! Bye-bye! Love, love!